Okay, si Kula, Pilingay, game.
Oh, game! Game na!
Amaya, amaya, atabunan ko si Dave, atabunan ko.
Ah, tabunan, tabunan mo, yan.
<laughs> Oh, game na! Oh, galing! Oh. <laughs> Hindi kita si Dave!
Hindi ka kita, hindi ka kita.
Atabunan ko nga dito kasali.
Hindi kita si Dave.
Hindi maalam.
Ba't inatabunan naman yun?
Ito, game, sayaw na. Game!
Game!
Sayaw!
Oh, tagtog.
Ta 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 ta.
Oh, galing.
Oo, yan magaling.
<laughs> Galing, pagalingan, oh. Pagalingan, oh.
Ta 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 ta.
Ang galing. Nanganga pa nga yun, nanganga. <laughs>
Napapasalis yung piling mo, oy.
Huwag naman yung gayon.
Pasok, tuminding ka na dyan.
Oy, ayaw.
Hala, kinding. Oh, magaling yan si Piling eh.
Ending, ending.
Okay.
Sayaw na, Totoy.
Up! Ending, ending.
Pingay na lang. Ay, na piling.
Sayaw, Pinghay.
Siling hay, siling hay.
Pingay, dali!
Siling hay, ang kasama natin sa pamamasyal, oh.
Dali, tapanoorin natin, dali.
Yan.
Game.
Ang galing nga si Pingay, oh.
O, dali, Dave.
Ang galing.
Gayahin mo si Pinghay. Gayahin mo si Pinghay. Laking
Galing, oh. <laughs> Ang galing.
Doon ka sa loob. Tingin kay Tita Caloy, tingin.
Oh. <laughs> Huwag naman gayon.
Tingin kay Tita Caloy, tingin.
Tita Caloy. Oh, ay, pugi muna.
Sabi mo yan, tsama na tiyaw mo, linghay.
<laughs>
Sa'yo naliligo ka.
Ano, sayaw na, Dave.
Okay.
O, panggasal.
Galing.
O, dali.
Akityutin ang bubuyog, akityutin.
<laughs> Hindi.
Oh, oh. Sino?
Altan yun.
Aalitan nyo, no?
Tiyo, nakakatiyo na, no?
Iyo.
Oh, di
Sayaw na.
<laughs> Pilingoy bakla.
Ang paguluhin naman.
Game.
Sayaw na, Totoy, dali! Dave! Oh! Sayaw na!
Ah, may kanta ka. Ano kanta mo nga ay?
Sama naman, di naman nasayaw.
Tayo maalis na, oh.
Yan.
Dali, alis na. Pag sumayaw, oh.
Hindi nasayaw, hindi nasayaw. Yeah.
Okay, apatay ko muna, oh.
Yung kayo may tawag doon ay.
Abu Sayyaf!
Okay. Oh, siling ngayon.
Alagay sa YouTube!
Siling ngayon, magaling ka siling.
May Abu Sayyaf! Alay pa si Dre, si Dre.
Ah, magaling yan.
Siyempre, oh.
Maruray! Sayaw nga ikaw. Oh.
Magaling!
Magaling yan!
Ah, magaling yan, magaling.
Magaling yan.
Ikaw daw di magaling.
Babae, babae, hindi magaling.
Ikaw, babae ka naman, babae.
Babae na, babae, nag-aaway, babae, nag-aaway.
Babae. Hindi magaling. Nag-aaway. Hindi magaling.
Mangungulit yan.
Aaway.
Ah, sakay, sakay.
Altan niya, mangungulit yan.
Oh, si Audrey, si Audrey.
Magaling siya dito, tamo. Ta, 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 ta.
Ah, yeah.
Oh, babae, babae! Nag-aaway, nag-aaway, babae! Babae!
Bye-bye!
Oh, huwag ka lang mag-aaway, ha?
Ah, maya, maya, maya.
Huwag ka mag-aaway, ha?
Again.
Oh.
Again.
Mangungulit yan.
Aulitan yan, aulitan. Aulitan yan.
Yay!
Yeah, palakpakan!
Nagkatawa!
Picture, dali, dali, picture.
Picture, picture, nagkatawa na.
Paguloy naman. Ano ba?
Yeah!
Ah! Pakinantan. Siya nga, Audrey, si Audrey ang kasama ko, oh. Oh, ang ganda ng kanya, no?
Again. Ay, ganda, oh.
Oh!
Oy! Nag-aaway! Nag-aaway!
Audrey, sayaw nga, Audrey.
Nahihiya naman si Audrey.
Ah, sayaw yan, si Audrey.
Ang galing ni Audrey, ang galing!
Sayaw. Oh, may video.
Magpanis naman laway, panis ang laway si
Nanalo.
Ang galing ni Audrey, ang galing!
Pingoy.
Ang galing, ang galing ni Audrey.
Ang galing ni Audrey sumayaw!
Oh, nanalo.
Galing!
Nanalo si Audrey. Saka si Pilinghay.
Paguluhin.
Sayaw na, pilingan.
Oh, ibaba na yung natalo. Ibaba na yung natalo. Dalawa, ibaba na yung natalo.
Oh, babay na, babay na. Hindi nakasali.
Babay
Baba, baba.
Hindi nakasali.
na, yung natalo. Babay na.
Hindi na sayaw ay!
Ah. Ah.
Ah!
Ah. Ah.
Patingin!
Oh, masayaw na si Piling ngayon, saka si Audrey, oh. Oh, dali, oh. Tayo maalis na, tayo maalis na. Babay na yung natalo.
Paguluhin.
Pagaling yung dalawa ni Audrey, game.
Oh.
O, dali, sayaw na.
Game, game.
Oh.
Sayawan na lang.
Tang, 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 tang.
Ta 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 ta.
Oh, babae, hindi kasali.
Babae, hindi na sayaw.
Babae, sama. Tang.
Sama. Sama.
Wala, magaling yan si Dave. Oh, dahil masayaw na yan, oh.
O, sayaw na, sayaw na.
Dre.
Oh, 1, 2, tang, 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 tang.
Ta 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 ta.
Dali, sayawin na, sayawin na.
Sama na, sama.
Tang, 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 tang.
Sama. Ah, sama.
Ah, tang, tang. Babae na, hindi na sayaw. Ta! Tayo, babay na, babay na. Tayo maalis na.
Paguluhin.
Maalis na.
Oh, wala na baga.